Kahulugan ng panaginip at nunal. Magandang araw sa lahat. Nakaranas ba kayo na nanaginip kayo ay umakyat sa bundok? Si Alex ay nanaginip na umakyat daw siya sa bundok. Ito ngayon ang ating tatalakay. Maraming salamat, Ma'am Alex. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami na ang pag-akyat mo sa bundok sa iyong panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay magwawagi. Halimbawa, kung ikaw ay sumali sa isang pasulit gaya ng bar exam or board exam, siguradong ikaw ay makakapasa. Kung ikaw ay nag-apply sa isang trabaho, ikaw ay matatanggap. Si Ma'am Myla ay nanaginip na may binaril siyang bata. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami na ang pagbaril mo sa bata, ibig sabihin pumutok ang baril. Ito ay nangangahulugan na makatagpo ka ng gulo, hindi pagkakaunawaan ng magkasintahan at hindi maganda ang takbo ng iyong negosyo or hanap buhay. Sir Anjo ay nagtatanong kung ano ang kahulugan sa panaginip ng kanyang asawa na sinusuklay daw ang kanyang buhok. Ayon sa aklat ni Professor Swami, Sir Anjo, na kung sarili niyang buhok ang kanyang sinusuklay, ito ay nangangahulugan na kanyang malulutas ang kanyang mga suliranin. Si Boss Jay ay nagtatanong dahil nanaginip siya ng isang sakong bigas pero hindi niya nakita ang laman. Ayon sa aklat ni Professor Swami, ang sako na may laman sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na maraming pera ang darating sa inyo. Lovely ay nagtatanong na nanaginip siya na nanglalambat daw sila ng isda at meron silang huling isda at mga talangka. Ano raw ang kahulugan? Ayon dito sa aklat ni Professor Swami na ang talangka ay nangangahulugan ng pagkaantala. Tatanda ka sa kakahintay. Di pa magbabayad ang mga taong may utang sa inyo. Si Ma'am Mary ay nanaginip na may maraming tao sa simbahan at mayroong dumarating na mga obispo na mayroong dalang kaldero na may lamang ulam upang ipakain sa mga tao. At isa na rin si Ma'am Mary na nabigyan ng pagkain at siya po ay pinagmamano. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami na ang panaginip tungkol sa kaldero na may laman, ito ay nangangahulugan ng kasaganahan. Kung iyong kinain ang ulam ay binigay at ikaw ay nasarapan, ito ay nangangahulugan sa kaligayahan ng pag-ibig. At kung merong kaning rice na iyong kinain, nangangahulugan na mayroong travel sa malayong lugar. Kung hindi man ikaw na nanaginip ang ta-travel sa malayo, ito ay gagaling sa inyong angkan ang makapunta malayong lugar, kadalasan ay sa abroad pa. Si Ma'am Dina ay nanaginip na siya ay nagsilang ng isang batang lalaki, pero in real life siya ay hindi buntis. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, kung ikaw ay dalaga pa at nanaginip na ikaw ay nagsilang, ibig sabihin na mababalot ka sa mga chismis at inggit, sisiraan ka at ipagkakalat na ikaw ay may lahing manananggal. Kung ikaw naman ay may asawa na at nanaginip na nagsilang ng isang sanggol, ito ay nangangahulugan na darating sa iyo ang kasaganahan at lalo pang mag-iinit ang pagmamahal ng iyong kabiyak. Ma'am Mel Jane ay nanaginip, kanyang napanaginipan ang kanyang kapatid na matagal nang namayapa. Siya ay pinasakay sa sasakyan ng kanyang kapatid. Ano raw ang ibig sabihin nito? Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, ang panaginip mo tungkol sa inyong kapatid na matagal nang namayapa, ito ay nangangahulugan ang kanyang kaluluwa ay humihingi ng tulong. Ang iyong gawin ay mag-alay ng misa sa kaluluwa at isang pagdarasal para sa ikakatahimik ng kanyang kaluluwa. Ang pagsakay mo naman sa sasakyan, ayon dito sa aklat ni Professor Swami, nangangahulugan na aasinso ang inyong katayuan sa buhay. Ma'am Christine ay nanaginip ng mga kabibi or shell at may babae na binaril sa kanyang harapan ay nataranta at sumakay agad sa motorsiklo. Ano raw ang kahulugan? Maraming salamat, Ma'am Christine. Dito tayo sa kahulugan ng kabibi o shell, pumutok na baril at pagsakay ng motorsiklo. Unahin natin ang panaginip mo tungkol sa kabibi o shells. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, ang kabibi o shells ay nangangahulugan ng pagkaantala. Tatanda ang isang dalaga sa kakahintay sa kanyang nobyo kung kailan siya pakakasalan. Pangalawa, ang kahulugan ng putok ng baril. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, na kung nanaginip ka sa baril na pumutok, ito ay nangangahulugan na makakahanap ka ng gulo, hindi pagkakaunawaan ng magkasintahan at hindi maganda ang takbo ng iyong negosyo or pamumuhay. Pangatlo, ang kahulugan ng pagsakay sa motorsiklo. Ito ay nangangahulugan pa rin ng pagkaantala. May hinihintay ka na matagal pang dumating. Ma'am Jojo ay nanaginip na nakakita siya ng mga tao na sakay ng isang truck. Maraming isda at kanilang itinapon ang mga isda doon sa sapa. Pinulot ng mga tao at pati siya ay namulot na rin. Ano raw ang kahulugan? Ayon dito sa aklat ni Professor Swami na kung ang mga isda sa iyong panaginip ay presko, ito ay nangangahulugan na may darating na kasaganahan at may darating na maraming pera sa iyo. Pero kung ang mga isda sa iyong panaginip ay mga patay na, ito ay nangangahulugan na may aangkin o aangkinin ng iba ang iyong kita. Si Ma'am Ann ay nanaginip na pumasok siya ng simbahan at paglingon niya ay nakita niya ang mga tao na may bitbit na mga rosaryo. Ano raw ang kahulugan? Ayon dito sa aklat ni Professor Swami na ang rosaryo ay nangangahulugan na may darating na malaking kaligayahan sa iyong buhay. Liligaya ka sa pag-ibig at aangat ang iyong pamumuhay. Si Missus Ann, nakita raw niya sa kanyang panaginip na may relasyon daw ang babae at ang kanyang asawa na nasa malayo at limang taon nang hindi pa umuwi. Ito ngayon ang bigyan natin ng kahulugan. Kung ang iyong panaginip lamang ang ating pagbabasihan, kung ang iyong asawa ay talaga bang nagtaksil sa iyo, ito ay hindi sapat. Bibigyan kita ng mga halimbawa sa mga panaginip na nagpapahiwatig na ikaw ay pinagtaksilan. Una ay ang panaginip tungkol sa ahas na ikaw ay kinagat sa iyong panaginip. Pahiwatig yan na may magtataksil sa iyo. Pangalawa, kung ikaw ay kumain ng prutas at ito ay maasim, matabang, at walang lasa, nangangahulugan din yan na unti-unting lumalamig ang pagmamahal ng iyong kabiyak. Sa tingin ko, ang iyong panaginip ay bunga lamang iyan sa iyong pagdududa, lalo na ang iyong asawa ay hindi pa umuwi sa loob ng limang taon. Linawin ko lang, Missus Ann, na ang iyong panaginip ay hindi sapat na pagbabasihan na ang iyong asawa ay nagloloko. Lalong-lalo na kung ang buwan ng lote ay hindi pa naman pumalya. Normal lang naman na magduda, pero huwag mo namang gawing sobra. Baka ang iyong asawa ay masasakal na at bumigay. Ipagdasal mo ang kanyang kaligtasan at patnubayan siya ng ating Maykapal. Tiwala ka lang sa kanya, Missus, nang sa gayon ay matatahimik ka na. Si Ma'am Dora ay nanaginip na mayroon daw ikakasal, tapos siya ay umaten at kasama pa siya sa wedding entourage. Siya ay nakasuot ng puti na damit. Hindi niya nakita ang kakasal. Ayon sa aklat ni Professor Swami, kung ikaw ay managinip na ikaw ay umaten sa isang kasal, ito ay nangangahulugan na ikaw ay may dadaluhan na isang grupo. Ikaw ay iimbitahin sa kasal ng iyong matalik mong kaibigan. Si Miss Anonymous ay nanaginip ng maraming langis na laman sa kawali at kaldero. Tapos dumating ang kaniyang kaanak na mayroong dalang hilaw na karneng baboy. Ito ay gayat na kanyang hinuhugasan upang lulutuin. Hindi natuloy dahil siya ay nagising na. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, ang kahulugan ng hilaw na karne ay may darating na kalungkutan sa iyong mga kaanak. Kailangan mong magdasal agad sa ating Panginoon. Si Ma'am Jinjin ay nanaginip, nakatabi raw niya ang tatlong sinindihang sigarilyo. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami, ang pinakamalapit sa iyong panaginip ay ang upos ng sigarilyo. Ang upos ng sigarilyo ay nangangahulugan ng kahirapan. Kahit anong uri ng upos ay iyong mapapanaginipan, nangangahulugan ng kahirapan. Nangangahulugan din na malulugi ang iyong negosyo. Magiging mainitin ang ulo ng iyong kabiyak. Mag-aaway ang nag-iibigan. Si Langlang ay nanaginip siya na ang kanyang asawa ay tinaga ng isang itak na puno ng kalawang, pati ang kanyang anak ay tinaga din. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, kung ang itak na ginagamit sa pagtaga ng iyong asawa ay mapurol, ayon dito sa aklat ni Professor Swami, na kung ang itak ay mapurol, ito ay nangangahulugan ng pagkabigo. Halimbawa ngayon, kung mayroon kang pinaplano o sinimulan na project, ito ay hindi magtagumpay. At kung halimbawa, kung lalaki naman ang nanaginip ng isang itak na mapurol, kung siya ay nanliligaw, siya ay mababasted. Hindi mo nabanggit na kung may sugat ba ang inyong asawa at anak. Pagpalagay na natin na mayroon silang sugat at may dugo na lumalabas sa kanilang mga sugat. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, na kung ang dugo ay nagmumula sa mga sugat, ito ay nangangahulugan ng sakit sa nanaginip. So ibig sabihin, ikaw Ma'am Langlang na nanaginip ay posibleng dadapuan ng sakit. Kung ang dugo na lumalabas sa kanilang mga sugat ay buo, nangangahulugan na may paparating na pera. Kung ang dugo naman ay malabnaw, nangangahulugan na mababalot ka sa mga chismis. Si Ma'am Eileen ay nanaginip ng mga ahas. Tatlong beses siyang nanaginip. Una, maraming beses na nakapalibot sa kanilang bahay. Pangalawa, nanaginip siya ng malaking ahas at tinuklaw ang kanyang ina.
Pangatlo, nandun siya sa bundok at ahas pa rin ang kanyang panaginipan. Siya ay nalilito. Ang kagandahan lang sa panaginip mo, Ma'am Ilin, dahil hindi ka natuklaw. Ngayon dito sa aklat ni Professor Swami, ang iyong panaginip ay nangangahulugan lamang na may darating na karamdaman. Yun lang ang ibig sabihin ng tatlo mong mga panaginip. Mag-iingat sa iyong kalusugan. Iba rin ang kahulugan kung ikaw ay natuklaw. Iba rin ang kahulugan kung ikaw ay nakapatay ng ahas sa iyong panaginip.